Paano kung sabihin ko sa inyo na ang isang likas na bahagi ng inyong biyolohiya na marahil ay inakala ninyong nakaraan na, ay maaaring maging susi sa isang mas malusog at mas masiglang buhay pagkatapos ng edad sixty? Ito ay isang paksang nababalot ng katahimikan, madalas na isinasantabi bilang isang bagay para lamang sa mga mas batang babae. Ngunit narito ako upang sabihin sa inyo bilang isang manggagamot na inilaan ang aking karera sa kalusugan ng mga babaeng tulad ninyo na ang pagbaliwala sa aspetong ito ng inyong kapakanan ay maaaring dahan-dahang nakakaapekto sa inyong kalusugan. Wala itong kinalaman sa kasalanan o kahihiyan. Ito ay may kinalaman sa kung paano idinisenyo ang inyong katawan upang gumana. Nakita ko na ang napakaraming mabubuting babae na dating may tiwala sa sarili, matalas ang isip at puno ng buhay, ay unti-unting nanghina, nagkasakit at tahimik na nagdusa dahil isinuko nila ang isang bagay na ganap na natural sa pag-aakalang yon ang dapat nilang gawin. Heto ang katotohanan, ang inyong katawan ay hindi basta-basta nakalilimot. At para sa ilan, ang mga kahihinatnan ng tuluyang pag-iwas ay malaki. Ako po si Doctor Mila Dela Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa geriatric at kalusugan ng kababaihan na may mahigit tatlong dekadang karanasan sa pagtulong sa mga nakatatandang kababaihan sa buong Pilipinas na harapin ang mga hamon at oportunidad ng pagtanda. Narito ako upang magkaroon tayo ng tapat na pag-uusap dahil ang paksang ito ay mas mahalaga kaysa sa inaamin ng karamihan sa atin. Habang lahat ay nagbababala tungkol sa labis, halos walang nagsasalita tungkol sa totoong mga panganib sa kalusugan ng tuluyang pagtigil. Ngayon, nais kong ibahagi ang limang seryosong kahihinatnan ng pagtigil sa masturbasyon sa inyong mga huling taon at higit sa lahat, kung ano ang maaari ninyong gawin upang protektahan ang inyong katawan at isipan. Kung ikaw ay isang babaeng higit sa isang anyos, maaaring ito na ang isa sa pinakamahalagang talakayan tungkol sa kalusugan na magkakaroon ka. Magsimula na tayo. Ngayong nauunawaan na natin kung ano ang nakataya, tingnan natin ng mas malapitan ang limang totoong kahihinatnan na kinakaharap ng mga nakatatandang babae kapag huminto sila sa masturbasyon at ang seryosong halaga na maaaring hindi nila namamalayang binabayaran. Una, humihina ang iyong kalusugan sa pelvic area, hindi komportableng pakiramdam, panunuyo at sakit.
Naaalala ko pa rin ang tingin sa mga mata ni Elena. Siya ay seven point two charter taong gulang, isang biyudang mahinahon magsalita na nakaupo sa aking harapan sa klinika at nagsabing, "Akala ko po, Doc, tama ang ginagawa ko. Akala ko ang pagtigil ay ang nararapat gawin ng isang babae." Basag ang kanyang boses na may halong pagkalito, pagkadismaya at kaunting takot. Matagal na niyang tinitiis ang palaging hindi komportableng pakiramdam madalas at kung minsan ay masakit na pag-ihi at tahimik na nagdurusa mula sa isang mahapding pakiramdam na hindi niya maipaliwanag. Hanggang sa nagsagawa kami ng pagsusuri na naging malinaw ang sagot, siya ay dumaranas ng matinding vaginal atrophy. Ang kanyang mga tissue sa pelvic area ay manipis, tuyo at namumula. Hindi ito bihira. Madalas ko itong nakikita. Bilang isang manggagamot, masasabi ko sa inyo ng may buong katiyakan na ang pelvic region ay hindi nilikha upang manatiling walang ginagawa. Ang mga daluyan ng dugo at mga tissue ay idinisenyo para sa regular na pagpapasigla at daloy ng dugo. Kapag hindi ito nangyayari, dahil man sa pag-iwas kahihiyan o simpleng paniniwala na hindi na ito kailangan, nagsisimulang magbago ang mga bagay. Nagninipis ang mga tissue, humihinto ang natural na lubrikasyon at ang mga pader ng ari ay maaaring maging marupok at mamaga. Kapag tuluyang huminto ang mga nakatatandang babae sa masturbasyon, hindi nila namamalayan na iniimbitahan nila ang prosesong ito. Ang mga unang senyales ay madalas na mukhang hindi nakakapinsala, kaunting pagmamadali sa pag-ihi, bahagyang panunuyo, na ginagamot nila ng mga over-the-counter cream, isang maliit na discomfort na isinisisi lang nila sa pagtanda. Ngunit ang problema ay tahimik na lumalaki hanggang sa hindi na ito makayanan. Sa mas malalang mga kaso, maaari itong humantong sa masakit na pakikipagtalik, dyspareunia, pabalik-balik na urinary tract infections U T I, at pelvic floor dysfunction. Ang ilang mga kababaihan ay nagdurusa ng maraming taon bago humingi ng tulong, masyadong nahihiya na pag-usapan ang isang bagay na itinuro sa kanila na pigilan. Ang pinakamasakit sa akin ay kadalasan ito ay maiiwasan. Isang bagay na simple, natural at pribado, tulad ng regular na sariling pagpapasigla na nagdudulot ng daloy ng dugo sa lugar na yon, ay maaaring makabuluhang magpababa ng panganib ng mga komplikasyong ito. Ngunit kapag napabayaan ang tungkuling ito, ang mga kahihinatnan ay hindi maliit.
Hindi lang ito tungkol sa discomfort. Ito ay tungkol sa malubhang sakit, mga problema sa pantog at pagkawala ng pisikal na integridad na maaaring magparamdam sa isang babae na siya ay walang magawa at wasak. Sinabi sa akin ni Elena kalaunan, kung may nagpaliwanag lang sana sa akin nito, sa taon na ang nakalipas, hindi sana ako aabot sa ganito. Ang pahayag na yon ay madalas na umuulit sa aking isipan. Kaya sinasabi ko ito sa inyo ngayon ng malinaw at direkta, ang pagpapabaya sa inyong kalusugan sa pelvic area ay may kapalit. At para sa napakaraming kababaihan, ang kapalit na iyon ay binabayaran ng sakit, pagkadismaya at nawalang dignidad na sana ay napangalagaan. Ngunit simula pa lamang ito, dahil ang nangyayari sa inyong pelvic area ay isang bahagi lamang ng isang mas malaki at mas mapanganib na pagbabago sa loob ng inyong katawan. At kasama rito ang mismong mga hormone na nagbibigay kahulugan sa sigla ng isang babae. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano mismo ang ibig kong sabihin. two. Nawawala sa balanse ang iyong mga hormone. Minsan ay ginamot ko ang isang retiradong guro na nagngangalang Susan matalas palabiro at sana'y nakontrolado ang lahat. Ngunit sa nakalipas na taon, may nagbago sa kanya. Hindi siya makatulog ng maayos. Tumataba ang kanyang tiyan. Pagod na pagod na siya pagsapit ng tanghali at nawala na ng lahat ng motibasyon. Ang pinakamasama, sabi niya sa akin ay, hindi ko na po ramdam ang sarili ko, Doc. Para bang bigla na lang nawala ang aking spark. Matapos suriin ang kanyang mga antas ng hormone, hindi ako nagulat sa mga resulta, ngunit ikinagulat niya ito. Bagamat matagal nang tapos ang kanyang menopause, ang kanyang mga antas ng mahahalagang hormone tulad ng D H E A at maging ang testosterone na mahalaga para sa enerhiya at libido ng isang babae ay bumagsak sa mga antas na karaniwan kong nakikita sa mga kababaihang mas matanda at hindi gaanong malusog. Nang tanungin ko siya tungkol sa kanyang pamumuhay, lahat ay mukhang normal hanggang sa mapunta kami sa usaping intimacy. Isinara na ni Susan ang pinto sa sexualidad matapos pumanaw ang kanyang asawa. Walang intimacy, walang sariling paghipo, wala. Sabi niya, hindi na niya nakikita ang punto. Ngunit ang katawan ay hindi basta-basta isinasara ang sistemang iyon ng walang kahihinatnan. Bagamat ang estrogen ang pangunahing hormone ng babae, ang sigla ng isang babae ay pinasisigla rin ng isang maselang balanse ng iba pang mga hormone, kabilang ang testosterone at D H E A.
Ang sexual na aktibidad ay nakatutulong na mapanatili ang balanseng ito. Kapag tuluyang huminto ang isang babae sa anumang anyo ng sexual na pagpapalabas na tatanggap ng kanyang katawan, ang mensahe na ang mga sistema ng sigla nito ay hindi na isang prioridad. Kaya pinababagal nito ang produksyon ng panggatong na dating nagpapanatili sa kanyang kasiglahan. Ang pagbaba ay hindi laging biglaan, ngunit ito ay totoo. Ang mga hormona na ito ang responsable sa pagpapanatili ng lean muscle mass, pag-regulate ng distribusyon ng taba, pagsuporta sa mood, pagprotekta sa density ng buto, at pagpapanatiling matalas ng isip. Kung wala ang malusog na balanseng ito, ang isang babae ay nagsisimulang maramdaman na siya ay nababawasan hindi lamang sa pisikal, kundi pati na rin sa emosyonal. Nawawala ang kanyang sigla. Lumalambot ang kanyang talas. Ang kapalit ay hindi lamang isang numero sa resulta ng laboratorio. Ang presyo ay ang iyong enerhiya, iyong determinasyon, iyong pagkakakilanlan. Napanood ko na ang hindi mabilang na mga nakatatandang kababaihan na pumapasok sa aking klinika na nagrereklamo tungkol sa masyadong mabilis na pagtanda. Gayong ang totoo, ang kanilang tunay na problema ay isang tahimik na pagkagutom sa hormone na ganap na maiiwasan. Ang regular at balanseng masturbasyon kahit isang beses o dalawang beses lamang sa isang linggo ay makatutulong na mapanatili ang maselang balanseng ito ng hormone sa pamamagitan ng pagpapanatiling aktibo ng sexual feedback loop ng katawan. Hindi ito tungkol sa paghahangad ng kasiyahan. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng iyong kimika, iyong lakas, at iyong katatagan. Umalis si Susan sa aking klinika ng araw na yon na may panibagong pag-unawa at isang bagong routine. Makalipas ang anim na buwan, bumalik ang kanyang enerhiya, nakakatulog na siya ng mahimbing sa gabi at ang kanyang talas ng isip ay kasing talas ng dati. Hindi ko namalayan kung gaano kalaki ang nawala sa akin. Sabi niya sa akin, akala ko tumatanda lang ako, pero ang totoo, pinapatay ko pala ang sarili kong sigla. At heto pa, kapag wala na sa balanse ang iyong mga hormone, may isa pang sumusunod. Isang bagay na mas banayad, mas emosyonal, at kasing mapanira. Ito ang tahimik na pagkawala ng saya, kapayapaan at balanse, ang emosyonal na halaga ng pagkakakonekta. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano ang nangyayari kapag nagsimulang mangulimlim ang iyong espiritu. three. Nagiging mas magagalitin, balisa at walang emosyon. Hinding-hindi ko makakalimutan ang araw na bumisita sa akin si Margaret.
Siya ay sixty-eight, retirado, may asawa ng mahigit kwarenta taon at sa paningin ng ibang tao, siya ay larawan ng kalmado. Ngunit sa likod ng kanyang matatag na boses, ramdam ko ang tensyon. Sabi niya, "Hindi ko po alam kung ano ang mali sa akin, Doc. Nagiging masungit ako sa asawa ko. Hindi ako makapag-focus. Nagigising ako sa kalagitnaan ng gabi ng walang dahilan. Hindi ko na rin po ninanamnam ang maliliit na bagay." Pagkatapos ay yumuko siya at tahimik na idinagdag, "At matagal na matagal na po akong hindi nakakaramdam ng pagnanasa." Ang inilalarawan ni Margaret ay hindi kakaiba. Sa katunayan, ito ay isang bagay na mas madalas kong naririnig kaysa sa inaakala ng mga tao. Kapag ang isang babae ay nawala ng koneksyon sa kanyang sexual na sarili, hindi lamang sa pisikal, kundi pati na rin sa emosyonal, nagsisimulang magbago ang kimika ng kanyang utak. Ang dopamine, ang kemikal ng motibasyon at kasiyahan, ay nagsisimulang bumaba. Ang oxytocin, ang hormone na nagpapalakas ng koneksyon at pagbubuklod, ay hindi na ilalabas. Ang endorphins, ang likas na painkiller at mood booster ng kalikasan, ay nawawala sa eksena. At unti-unti, nang hindi man lang namamalayan ng isang babae, ay nagsisimulang makaramdam ng kahungkagan sa loob. Ang halaga ng pagbaliwala sa bahaging ito ng iyong biyolohiya ay mas malalim kaysa sa pabago-bagong mood o paminsan-minsang masamang araw. Nagsisimula itong makaapekto sa iyong mga relasyon, kung paano ka makipag-usap sa iyong asawa, kung gaano kahaba ang iyong pasensya sa iyong mga apo, kung nakakaramdam ka pa ba ng koneksyon sa kahit ano o kanino man. Nagiging mainitin ang iyong ulo. Ang maliliit na pagkadismaya ay parang napakalaki. Maaaring mas kaunti kang tumawa, mas kaunti kang matulog, at mas kaunti kang mag-alala. Hindi dahil biglang naging mas malala ang buhay, kundi dahil hindi na gumagawa ang iyong katawan ng emosyonal na panggatong na dati nitong ginagawa. At ang pinakamalungkot na bahagi, karamihan sa mga kababaihan ay hindi man lang namamalayan kung ano ang nangyayari. Sinisisi nila ang kanilang edad, ang balita, o ang mga sakit sa kanilang tuhod, gayong ang katotohanan ay tahimik nilang isinara ang isa sa pinakamakapangyarihang taga-regulate ng kanilang emosyonal na kapakanan. Ang malusog at angkop sa edad na masturbasyon ay hindi lamang tungkol sa katawan. Ito ay tungkol sa balanse. Ito ay tungkol sa pagpapanatiling aktibo, konektado at buhay ng emosyonal na sirkito. Nagsimulang gumawa ng mga simpleng hakbang si Margaret. Muling ipinakilala ang pribadong anyo ng pangangalaga sa sarili, sa paraang natural at may paggalang sa kanyang sarili. Sa loob ng ilang linggo, tumawag sa akin ang kanyang asawa at sinabing, "Salamat po, nabalik na ang asawa ko." Iyan ang kapangyarihan ng pagpapanumbalik ng isang bagay na napakapersonal at mahalaga. Ngunit ang epekto sa emosyon ay hindi ang tanging panganib. May isa pang panganib na tahimik na gumagana mula sa loob, isa na hindi lamang nakakaapekto sa iyong mood, kundi sa iyong dugo, iyong mga ugat, at maging sa iyong utak. Ito ay tungkol sa kung ano ang nangyayari kapag bumagal ang iyong sirkulasyon at ang buong katawan mo ang nagbabayad ng presyo. Pag-usapan natin iyan sa susunod. four. Humihina ang iyong sirkulasyon. At hindi lang ito problema sa kwarto. Ilang buwan na ang nakalipas, isang babae na nagngangalang Patricia ang dumating. Siya ay seventy-two, matalas pa rin ang isip, mahilig maghardin, at ipinagmamalaki ang pananatiling aktibo. Ngunit may nagbago. "Mas mabigat ang pakiramdam ko sa aking mga binti," sabi niya sa akin. "Mas madalas na nanlalamig ang aking mga kamay. Iba na ang pakiramdam ko doon sa ibaba." Nag-atubili siya saka idinagdag, "Hindi lang po ito tungkol sa sex, doc. Pakiramdam ko lang hindi na ako konektado sa katawan ko." Tumagos sa akin ang huling pangungusap na yon dahil mas marami itong isiniwalat kaysa sa anumang pagsusuri. Ang hindi namamalayan ng maraming kababaihan ay ang malusog na sexual na aktibidad, kahit sa anyo ng masturbasyon, ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng daloy ng dugo sa pelvic area. Kapag bumagal ang sirkulasyong iyon, ang mga kahihinatnan ay hindi lamang lumalabas bilang kawalan ng pagnanasa. Kumakalat ito sa iyong buong cardiovascular system. Maaari kang magsimula sa nabawasang sensitivity, ngunit ang sumusunod ay mas seryoso na bawasang oxygen sa mga tissue, mas mahinang kontrol sa pantog pamamanhid at isang mabagal ngunit tuloy-tuloy na paghina ng kalusugan ng mga ugat. Sa ilang kababaihan, ang mga maagang sintomas na ito ang unang babala ng mas malalaking issue tulad ng sakit sa puso, alta presyon o kahit stroke. Ang pelvic region ay tahanan hindi lamang ng mga organo ng intimacy, kundi pati na rin ng mga mismong ugat na nagpapakain sa iyong mga binti, iyong pantog, iyong bituka, at oo, maging sa iyong utak. Kapag ang mga ugat na yon ay hindi naeehersisyo sa pamamagitan ng pagpapasigla at pagpapalabas, maaari silang manigas, kumipot at humina.
Ang dating inaakala mong pribadong bagay ay mabilis na nagiging isyu ng buong katawan. Hindi kakaiba ang kaso ni Patricia. Tuluyan niyang itinigil ang lahat ng sexual na aktibidad matapos mawala ang kanyang asawa, hindi dahil hindi niya ito namimiss, kundi dahil inakala niyang hindi na ito mahalaga. Ngunit ang kanyang katawan ay nagbibilang. Nagpakita ang mga pagsusuri sa dugo ng pagtaas ng mga inflammatory marker. Ang bigat sa kanyang mga binti ay dahil sa pagkawala ng sirkulasyon, at ang pagkakadiskonekta na nararamdaman niya ay hindi lamang sa kanyang isipan. Ito ay pisikal. Marahan kong sinabi sa kanya, ang bahaging ito ng iyong kalusugan ay hindi nagre-retiro dahil lang nagretiro ka na. Nais pa ring mabuhay ng iyong katawan. Sa ilang mga pagbabago, banayad na pelvic floor exercises, inayos na gamot, at oo ligtas, at regular na sariling pagpapasigla, nagsimula siyang makaramdam muli ng init sa kanyang mga kamay. Sinabi niya na bumuti pa raw ang kontrol niya sa pantog. Kapag bumalik ang sirkulasyon, sumusunod ang buhay. Ngunit ang pinakakinatatakutan ko ay kung gaano karaming kababaihan ang hindi kailanman nakararating sa realisasyong ito. Namumuhay sila na may gumagapang na kahinaan, sinisisi ang edad, gayong sa katotohanan, ginugutom nila ang kanilang mga daluyan ng dugo. Ngunit mayroon pa ring isang kahihinatnan na mas malalim kaysa sa dugo, mas malalim kaysa sa sakit, isa na umaabot sa pinakabuod ng isang babae. Ito ang nangyayari kapag nawalan ka ng koneksyon hindi lamang sa iyong katawan, kundi sa iyong pagkakakilanlan bilang isang babae. At iyon ang kailangan nating harapin sa susunod. B. Nawawala ang iyong kumpiyansa. Bilang babae, kahit wala kang partner, may isang uri ng katahimikan na natutunan kong kilalanin sa mga kababaihan. Isang katahimikan na hindi tungkol sa kapayapaan, kundi sa pagsuko. Nakita ko ito kay Linda, isang seventy-nine taong gulang na dating nurse na pumunta para sa isang regular na check-up. Maayos ang kanyang pisikal na kondisyon, walang malalaking reklamo, ngunit mayroong isang bagay sa kanya na tila nangulimlim. Sa aming pag-uusap, nag-atubili siya at sa wakas ay nagsabi, "Alam ko pong medyo kakaiba itong pakinggan, pero hindi ko na po ramdam na isa akong babae." Tumama sa akin ng husto ang pangungusap na yon dahil ito ay isang bagay na napakadalas kong naririnig sa iba't ibang salita o minsan ay wala man lang salita. Kapag ang isang babae ay nawalan ng koneksyon sa kanyang sekswalidad, kahit sa pribadong paraan, sa paglipas ng panahon ay nagsisimula itong makaapekto sa kung paano niya tinitingnan ang kanyang sarili.
Hindi mo kailangang nasa isang relasyon para maramdaman ang pagbabagong ito. Hindi mo rin kailangang maghangad ng intimacy sa ibang tao. Ngunit kapag huminto ka sa pakikipag-ugnayan sa iyong sariling katawan, kapag huminto ka sa pagtuklas, pagpapahayag at pagpaparangal sa bahaging iyon ng iyong sarili, nagsisimula itong magpadala ng isang mapanganib na mensahe sa iyong isipan na hindi ka na isang sexual na nilalang, na ikaw ay nag-expire na. Ang pagguho ng kumpiyansang ito ay hindi nangyayari sa isang gabi. Banayad ito sa simula. Mas kaunting interes sa iyong hitsura, mas kaunting motibasyon na makisalamuha, mas maraming pagdududa sa sarili. Maaari mong simulang maramdaman na ikaw ay invisible, hindi lamang sa iba, kundi sa iyong sarili. At heto ang mapanganib na bahagi: kapag nawala ang iyong kumpiyansa bilang babae, madalas mong nawawala ang iyong boses. Hihinto ka sa pagtataguyod ng iyong mga pangangailangan. Iiwasan mo ang pagbisita sa doktor. Babaliwalain mo ang mga sintomas. Magsisimula kang mamuhay ng mas maliit, mas tahimik at hindi gaanong buhay. Ang kapalit nito ay hindi lamang emosyonal. Nakakaapekto ito sa iyong pag-uugali, sa iyong mga pagpipilian sa kalusugan, maging sa iyong kagustuhang gumaling kapag tinamaan ng sakit. Nakita ko na ang mga kababaihan na sumuko sa rehabilitasyon pagkatapos ng operasyon dahil lamang sa hindi na nila nakikita ang punto na wala ang kanilang ningning at kasama nito ang kanilang laban. Ngunit hindi kailangang maging ganito. Ang muling pagkonekta sa iyong sarili ng marahan ng walang kahihiyan ay maaaring muling magpaalab ng malalim na pakiramdam ng halaga. Ipinaaalala nito sa iyo na narito ka pa rin, may kakayahan pa rin, buo pa rin. Ang masturbasyon sa edad na ito ay hindi tungkol sa pantasya. Ito ay tungkol sa pagpapatunay ng iyong pagiging buhay, tungkol sa paghipo sa iyong sariling pag-iral ng may kabaitan, pag-aari at dignidad. Nang simulang payagan ni Linda ang kanyang sarili, sa muling koneksyon na yon, may nagbago. Mas tumaas ang kanyang tindig. Bumalik ang kanyang pagiging palabiro. Sa kanyang sariling mga salita, "Pakiramdam ko may maiaalay na naman akong muli," at iyan ang nagdadala sa atin sa huling katotohanan na dapat nating harapin. Dahil pagkatapos ng lahat ng mga kahihinatnan na ito, ang pisikal, emosyonal, hormonal, mayroon pa ring isang tanong na natitirang sagutin. Ano ang mangyayari kung wala kang gagawin? Ano ang mangyayari kung hahayaan mong magpatuloy ang mga pagkawala na ito nang hindi napipigilan? Pagsama-samahin natin ang lahat. Konklusyon ng halaga ng katahimikan.
Ang kapangyarihan ng pagpili. Ginugol ko ang mahigit tatlong dekada sa pakikipag-upo sa mga kababaihan na inakalang wala na silang natitirang pagpipilian, mga babaeng naniwalang ang pagtanda ay nangangahulugan ng pagsuko, katahimikan at kahihiyan. Ngunit ang natutunan ko ng paulit-ulit ay hindi edad ang nagnanakaw ng sigla ng isang babae. Ito ay ang pagkawala ng koneksyon. Pagkawala ng koneksyon sa kanyang katawan, sa kanyang mga likas na damdamin, at sa mismong bahagi ng kanyang sarili na dating nagparamdam sa kanya na siya ay malakas, buo at buhay. Nakita ninyo na ngayon kung ano ang nangyayari kapag ang natural na tungkuling ito ay inabandona sa katandaan, hindi dahil sa karunungan, kundi dahil sa takot, stigma o pagsuko. Ang mga tissue sa pelvic area ay nagninipis, natutuyo at nagdudulot ng sakit. Ang balanse ng iyong mga hormone ay nagugulo kasamang kinukuha ang iyong enerhiya at lakas. Nagbabago ang iyong mood. Ang saya ay nagiging pagkairitable, ang kalmado ay nagiging pagkabalisa, at ang mundo ay nagsisimulang mawala ng kulay. Ang sirkulasyon ay humihina na humahantong hindi lamang sa pisikal na kahinaan, kundi sa isang kahinaan na nakakaapekto sa iyong puso, utak at pantog. At sa huli, marahil ang pinakamasakit, ang iyong pakiramdam ng pagiging babae, ng pagiging isang taong mahalaga pa rin, ay nagsisimulang maglaho. Ang mga ito ay hindi maliliit na sakripisyo. Ito ang mga nakatagong presyo na binabayaran ng mga kababaihan kapag pinipili nila ang katahimikan kaysa sa pangangalaga sa sarili. At mas mapanganib ang mga ito kaysa sa inaakala ng karamihan. Ngunit heto ang nais kong malinaw ninyong marinig. Hindi pa huli ang lahat upang bawiin ang koneksyong iyon. Ang masturbasyon sa inyong mga huling taon ay hindi marumi, kahiya-hiya o pambata. Ito ay isang anyo ng biolohikal na pagpapanatili. Ito ay kalinisan sa pisikal, emosyonal at hormonal. Ito ay isang tahimik at personal na pagpapatunay na ang iyong kwento ay isinusulat pa rin, na ikaw ay babae pa rin, karapat-dapat pa rin sa sigla, intimacy at respeto. Kung mayroong anumang bahagi ng mensaheng ito na pumukaw sa inyo, mabuti iyan. Nangangahulugan iyon na may apoy pa sa loob at ang apoy na iyon ay nararapat na mag-alab. Hindi mo kailangan ng pahintulot upang magsimulang muli. Hindi mo kailangan ng pag-apruba ng sinuman upang parangalan ang iyong sariling katawan. Kailangan mo lamang ng lakas ng loob na kilalanin na ang pananatiling malusog ay hindi lamang tungkol sa pag-survive. Ito ay tungkol sa pakiramdam na buhay. Kaya gawin mo ang hakbang na yon.
Hindi dahil sa pagkakasala, hindi dahil sa ugali, kundi dahil sa paggalang sa babaeng ikaw at sa buhay na kailangan mo pang mabuhay. Dahil hindi pa ito ang katapusan. Kararating mo pa lang sa bahagi kung saan mababawi mo muli ang iyong kapangyarihan. Isang aral sa buhay mula kay Doctor De La Paz. Ang pinakamahalagang aral na natutunan ko sa lahat ng taon ko ng pagsasanay ay ito: ikaw dapat ang numero unong tagapagtaguyod ng iyong sariling kalusugan. Walang sino man ang mas nakakakilala sa iyong katawan kaysa sa iyo. Ang mga paksang tulad nito na madalas na nakatago sa mga anino ay eksakto ang mga kailangan nating dalhin sa liwanag. Huwag kailanman hayaan ang kahihiyan o mga makalumang ideya na pigilan ka sa pagtatanong o paghahanap ng mga sagot. Ang iyong kalusugan, iyong kumpiyansa at iyong kinabukasan ay nakasalalay dito. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa iyo, mangyaring huwag hayaang matapos dito ang pag-uusap. Mahalaga ang iyong boses. Ibahagi ang inyong mga saloobin o tanong sa comment section sa ibaba. Matuto tayo sa isa't isa para sa mas maraming tapat na katotohanang pangkalusugan na idinisenyo para sa mga kababaihan na nais mamuhay ng lubusan sa bawat edad. Mangyaring pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. At panghuli, kung mayroon kayong kaibigan, kapatid o kamag-anak na maaaring makinabang dito, mangyaring ibahagi ito. Tayong lahat ay makatutulong na basagin ang katahimikan.